Kung naghahanap ka ng crime series with a twist, itong video na to ay para sa'yo. Ang series na ito is uh, matagal na siya, noong two thousand eleven. Ang pamagat niya ay Grimm. Istorya ito ni Nick Burkhardt na isang detective sa Portland, Oregon, na malalaman niya na may special ability siya galing sa mga ancestors niya. Nakakakita siya ng mga hindi normal na tao na tinatawag na Wesen, na biglang nagvo-vogue, na nagiging monster. Ang pinaka best example na Wesen ay Blutbad, na from tao, pag nakita siya bilang Grimm, nagbabago ang itsura, nagiging uh, taong lobo. At meron din silang isang episode na tungkol sa aswang. Meron itong uh, anim na season. Ang pinakamaikling season ay season six. At pwede nyo siyang mapanood sa Prime.